Okay.
Bass in your face.
So yun, what's up guys? Ayan, nandito na naman tayo para magbigay update dun sa alaga natin na ibon, no? Nung last video natin, nakita nyo yung bagong alaga natin, no? So beginners lang tayo sa pag-aalaga nun. So itong video na to guys, ayan, ipakikita ko sa inyo yung pagpakain natin sa kanya. Unang pagpakain natin sa kanya, no? So ihanda lang natin yung mga kailangan na para sa pagkain niya. So ito siya guys. So ito na yung alaga natin. So nagugutom na to dahil yung kanyang butchi ay wala nang laman. So ihahanda lang natin yung kanyang pagkain, no? So pakikita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan natin para sa pagkain niya. So yun, para sa kanyang pagkain, no, i-prepare na natin. So meron tayong lagayan, meron tayong syringe, ito na. At saka yung pinakapagkain niya. So dito natin ilagay. Ito yung pagkain niya ay formula. So nahingi pa nga natin itong pagkain na to, no? So yan, formula. So base sa napanood ko at sa napagtanungan natin kung gaano karami. So nagready na ako ng tubig. Bali andito na yung pinakatubig, nandito na sa syringe. So 3 ml nga lang to. Pero hindi pa nga to mauubos, no? Ayan, 3 ml. So dun sa formula, di baling konti-konti lang daw muna ang lagay. Tatansyahin natin yung labnaw nung pinaka formula, no? Hindi naman siya masyadong malapot, hindi rin siya masyadong malabnaw. So haluin lang natin. So ito medyo ano pa to, kulang pa to sa formula na masyado siyang malabnaw. So dagdag pa tayo. Yan, haluin lang natin uli.
So yung mga ginagawa ko guys sa mga nakikita nyo ngayon is bumabase lang ako sa mga napapanood ko, sa napagtatanungan ko. Kasi beginners nga lang tayo sa ganitong bagay. So, excited na rin ako, no, na lumaki yung ibon natin para matrain na natin siya. Ito ay masyadong malabnaw, no? Sa pagpapakain pala ng ibon daw ay tatansyahin mo lang din yung laman ng butchi niya. Kasi yung iba, pagka sobrang dami mo rin napakain, parang nag-overflow na rin sa bibig niya eh. Kailangan daw hindi masyadong malapot, hindi rin siya masyadong malabnaw. So yung ibang syringe nga pala na napapanood ko, meron pang nakalagay dito na goma. No, dito mas mahaba pa siya. Kasi yung iba, yung mga hindi pa talaga totally marunong yung ano, pinapapasok yung pinakagoma na yun sa lalamunan ng ibon. Pero yung sa atin naman is sanay na siya kahit ganito lang kaiksi yung gamit natin. Sanay na siya. So ayan, itong labnaw na to, ayan, okay na yan. Hindi siya malapot, hindi malabnaw. So kukunin na natin yung ating alaga. So ayan, nandito na siya. So kukunin na natin. Ayan, so ito na yung ibon natin, no. Bali wala nang, kaya malalaman natin kung gutom na to dahil ano, yung wala nang itong butchi niya. Ayan, oh, wala nang laman. Itong butchi niya wala nang laman. Ito, itong pinaka-butchi rito wala nang laman. So base sa napag-alaman ko rin at sa napanood ko, pag magpapakain daw, dito daw dapat, dito sa kaliwa, no? Nandito sa kaliwa. So ito yung hinlalaki natin, no? Dito daw dapat ang syringe. Kumbaga nandito siya. Ayan, nandito siya sa kaliwa. Sa kaliwa ng ibon, no? Ayan. Dito siya. So lagyan na natin siya. Ayan, oh, cute, oh. Cute niya, no? Kaya lipat ko siya sa kabila. Ayan, Tapos, kailangan daw walang hangin yung syringe dahil kung may hangin daw kasi yan, didiretso daw yan agad sa butchi nila, no? So, dapat walang hangin. So, ayan, ito na, no? Sa pagpakain naman, yung dami niya, tatansyahin mo na lang na makikita mo yung butchi niya kung puno na, okay na yun. So, yung tinimpla natin sa tingin ko, sobra-sobra to eh. Ayan, o. Sanay na siya. Sanay na rin siya. So, sa pag-press naman ng syringe, dahan-dahan lang. Kasi baka mabigla siya eh. So, ito yung unang pagpapakain ko sa kanya, no. Ayan, may laman na. So, kulang pa. Kulang pa siya. Mukhang mauubos niya yung tinimpla natin. Ayan, kung makikita yung syringe, may mga bubble sa loob. So, tatanggalin natin yan. Para walang hangin. Ayan. Sanay na sanay na siya, oh. <laughs> Okay. Yung iba nito mahaba, napapasok hanggang lalamunan. Pero ito, sanay na siya. Okay. Ayan, medyo yung butchi niya, oh. Nagkakalaman na yung butchi niya uli. Ito sa ilalim, ayan, oh. Makikita niyo, tumaba na uli yung butchi niya. Ito. Tumaba na uli yung part na to. So, mukhang gusto niya pa, mauubos niya to. So, mauubos niya yung natimpla natin, oh. Ayan, nakita niyo, bumubula yung syringe. May bubbles kasi sa loob. So, tatanggalin natin yun. Ayan.
Gusto mo pa? Ayaw mo na? Ay, mukhang ayaw niya na ata. Mukhang ayaw niya na. Mukhang ayaw niya na, no? So, yung mga napunta dun sa tulo-tulo dun sa ilalim ng ano niya, sa ilalim ng kanyang ano, punasan na lang natin. Dahil magkakalat siya. Okay na? Done na, done, done. Gusto pa, gusto pa. Parang gusto niya pa. Mukhang ayaw niya na. Ayan. Okay, oh. Ayan, puno na uli yung kanyang ano. Ayan, kung makikita nyo, puno na uli yung kanyang butche. May laman na uli. Ayan, oh. Oh. Puno na. Ayan, kung makikita nyo, puno na yung kanyang butche. Ayan. Ito yung butche niya. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Busog na uli. Busog na uli siya. Busog na. So, naubos niya yung nabigay natin, no? Ayan na siya, oh. Oh, diba? Nakadilat na to, eh. No? May mata na siya, no? Ayan. Ito yung unang pag-handfeed natin sa kanya. Unang pagpakain natin sa kanya, no? So, para sa akin, beginners lang sa pag-aalaga, medyo na ano ako rito, na lilibang ako sa mga ganito.
Bagamat yung mga procedure ng tamang pag-aalaga, siguro yung iba hindi ko pa makukuha. Pero sa katagalan siguro, makukuha din natin yan, no? Yan, no? Busog na naman ang alaga natin. Ayan, ang cute. So yun guys, ibabalik ko na siya sa kanyang lagayan. Guys, kung makikita nyo, ayan, energetic na naman siya. Ayan, nakikita nyo yung kanyang butche. So ito yung butche niya ito. Ayan, oh, punong-puno, no? Punong-puno yung butche niya, oh. Ayan, oh. Busog na siya niyan, kaya ganyan, no? So ayan, tignan nyo kung anong ginagawa niya. Sumisiksik dun sa mga kusot. So papakainin uli natin yan every pagkaraan ng 4 na oras. Papakainin siya uli. Yan ay base dun sa aking napanood at sa mga pagtatanungan ko. Yan. So excited na ako na makita yan siya na makakumpleto yung pinakabalahibo. Makikita ko kung ano yung pinakakulay niya talaga, no? Makikita natin yung ganda niya. Yan, siguro nagpapahinga na yan siya. Ayan, oh. So yun guys, ayan, maraming salamat sa pagsama nyo sa pagpakain natin sa ating munting ibon. So excited na ako na magkaroon siya ng balahibo. At unang pakain natin sa kanya yan. Sa ngayon wala pa rin siya talagang pangalan. So yung pangalan niya soon, no? Soon. At magkakaroon din niya ng pangalan, no? Tuturuan natin siya ng mga recall para mapaamo natin siya, no? At sa susunod ay ano natin siya sa labas, pampalipad na rin natin siya. So sa ngayon, ayan, unang pakain natin sa kanya. Mukhang nag-enjoy naman siya sa kanyang pagkain. Ayan, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa hanggang dulo ng video na to. At God bless sa inyong lahat. Ayan, see you sa next update sa ating ibon guys. So ayan, bye bye.